Tips para sa pagtanggal ng kalawang sa mga bagay na bakal katulad nito. Nanghiram pala ako guys ng ano, uh, kaguran o ano tawag sa inyo nito, yung gadgara ng ano ng uh, niyog panggata. Ngunit sobrang makalawang guys dahil matagal na nakaimbak, kaya para safe gamitin ay sinunog ko na. After ko nga sunugin guys, pinasiritan ko na ng tubig para mabilis lumamig at uh, lumambot na yung ano, makalawang. Para sure ball tanggal yung kalawang guys, uh, pabagahin nyo yung bakal para makasigurado kayong matatanggal talaga yung ano, kalawang. Alright guys, sinikiskis ko na ng steel wool at saka sabon ang ating uh, kaguran na kung tawagin para mabilis matanggal yung ano, yung uh, kalawang na dumidikit dyan. Malambot na yan guys dahil sinunog na natin. Tingnan nyo naman yung resulta guys, parang bagong bili. Maliban na lang dun sa dulo dahil hindi na yung susunog yan dahil may kahoy. So ngayon maggata na ako guys, maggadgad na ako ng niyog at biniyak ko na yung niyog at tinin ko yung sabaw, ang sarap. Alright, naggadgad na ako ng ano guys, ng uh, niyog gamit ang mahiwagang kaguran ng aming kapitbahay at tinikman ko na yung niyog dahil matagal na akong di nakatikim ng uh, uh, niyog na ganyan, no. Uh, ginadgad ba, sarap guys. Ang sarap talaga ng buhay probinsya guys, ano, uh, simple lang ang paligid. Uh, ngunit minsan na kailangan natin magtrabaho sa malayo dahil dun yung opportunity para makumita ng pera. At guys, uh, nilinisan ko na pala ang ano, yung kaguran para maibigay ko na sa kapitbahay. Ay, thank you po tito.